I am not a king, I am not a god, I am...
Busy pa ako mga lods, tamad na ako. Di joke lang mga lods, nahihirapan lang ako sa pagka-recap hahaha. Mahirap lang mag-type sa keyboard, nagkakamali pa. Ang pag-voice over ay hanggang one minutes lang mga idol, kaya nagkakot pa, hindi niya kaya mag two minutes kaya nahihirapan ako, sorry kung hindi nyo maintindihan. Simulan natin ang estorya, habang si Li Nianfan ay nagtanong sambit niya gusto kong hilingin ang iyong tulong sa isang bagay, may little girl na natakot at naging mental, may alam ka ba solusyon para dito? Sabi ni Lu Shuang, ito ba ang little girl mula sa huling pagkakataon? Bigla lang may sumigaw, sambit niya sagutin ko yan. Ang sumigaw pala ay si Lin Qingtian. Sa isip niya kailangan ko magagawa mabuti para mabawasan ko ang ipinakita ko kanina. Sabi niya kung natatakot siya, siguro ang kaluluwa ay nasira. Ang Lingyun Immortal Pavilion ay maraming gamot na maaring gamutan sa kaluluwa. Napahanga si Li Nianfan, si Lu Shuang sambit niya bata pa siya at mahina ang kanyang lakas ng kaluluwa, hindi niya magamit ang mga gamot na yan, sambit ni Lin Qingtian o mag-south siya ng Soul Nourishing Jade. Ang pangmatagalan na pag-amit ay makakatulong sa mga tao na maayusin ang kanilang mga kaluluwa. Habang si Li Nianfan ay napahanga ulit, sambit naman ni Lu Shuang pero, upang maging effective ang Soul Nourishing Jade kailangan niya ito magsuot ng kahit sampung taon o baka twenty years. Senior Sister Lin, ang Lingyun Immortal Pavilion ang pinakamalakas sa lahat, may ibang solusyon ka pa ba? Si Lin Qingtian ay natahimik. Sambit ni Li Nianfan, Lady Lin, may ibang solusyon ka ba? Si Lin Qingtian ay nahihiya magsabi. Sambit niya habang nahihiya, noong bata pa ako takot ako at nakoma. Nagkwekwento ang aking master sa tabi ko pero kung naghahanap ka ng solusyon masyadong na na-distraught ang master sa panahon at hindi rin makakatulong. Sambit naman ni Bai Watchen kahit ang master mo walang solusyon. Si Lu Shuang sambit niya yan lang sa Lingyun Immortal Pavilion. Si Lin Qingtian ay nahihiya. Si Li Nianfan ay may ideya, sambit niya hindi Lady Lin, salamat sa iyong paalala, nakakakita ako ng paraan. Ang apat ay lumaki ang mata, ang tatlo ay nag-uusap, sambit ni Bai Watchen isang malaking blessing na ma-observe ang moment na ito. Si Li Nianfan sa likod sinabihan niya si Xiao Bai na bantayan ang bahay at papasok pa si Li Nianfan sa lungsod at iligtas niya agad si Nanan. Ang tatlo ay narinig ang pag-uusap ni Li Nianfan, at nasa lungsod na sila. Sambit ni Aunt Zhang kung may solusyon kayo mangyaring iligtas si Nanan pagkatapos ng panahon na ito. Si Nanan ay lumala ang kondisyon, Ang dalawang babae ay hindi makapaniwala sa kondisyon ni Nanan. Si Li Nianfan ay binuhat si Nanan at sambit ni Li Nianfan, magkwento ako matapos makinig ang estorya na ito, sana hindi ka takot sa mga halimaw. Ang pangalan ng kwento ay Journey to the West. Napasabi lang si Blackie sa isip niya, nakita ko ang libro ito sa bookshelf sa bahay. Habang si Li Nianfan ay nagkwekwento, natahimik si Blackie at sinabi niya sa simula, siya ay nakahiga at pwede na siya makatulog, bigla lang may napansin siya sa gilid. Nakita niya ang apat na lumuluha, habang si Li Nianfan ay nagkwekwento, ang apat naman ay nakaupo at nakikinig ng estorya. Si Blackie naman sambit niya hindi na masama, at bigla lang lumingon sa likod at bigla lang maraming tao, habang si Li Nianfan ay pumikit at minulat niya ang mata, nakita niya ang maraming tao sa harap, sambit niya lahat ay naka-enjoy na makinig sa mga kwento, siya ay pinapatuloy ang kwento, ang apat naman napanganga at sambit nila ito ang tunog ng dakilang katotohanan. Pinag-usapan ni Master Li ang kanyang sarili ng personal na karanasan, sambit ni Li Nianfan okay para sa susunod na kwento makinig ang susunod ng pahayag na seksyon, napaisip siya na pupunta ako sa debut bilang Mister Storyteller, ako ay magiging sikat, hindi ko alam kung gumagana ang method para kay Nanan. Si Nanan ay tumingin kay Li Nianfan, sambit niya Brother Nianfan. Si Li Nianfan ay nagpasalamat na gumana, ang mga tao sambit nila dalawang oras na lumipas mapapatay na ako ng nanay ko, paki-inform ako para sa susunod na storytelling section. Sambit ni Bai Watchen pwede ba makinig bukas Master Li? Ang tatlo ay nagpa-cute pa talaga sa harap ni Li Nianfan. Sambit ni Li Nianfan maaari kang magdala ng isang gamit para bukas kapag umupo ka sa lupa mas madaling mahuli ang malamig. Sila ay masaya, at umalis na ang tatlo at may tumawag kay Li Nianfan. Sambit ni Lin Qingyan wala akong ambag ngayon. Sambit ni Li Nianfan salamat sa pagpaalala sa akin na kaya ko mag-orte ng mga bagay. Ang paghamit ng mga kwento upang iwasto ang cognition ng mga bata ay isang mabuting solusyon para magamot ang sakit sa isip. Maaari kang lumapit ng madalas sa bahay. Si Lin Qingyan ay nagtataka, at parang iiyak na siya. Bigla lang nagbago si Lin Qingyan at sambit niya ang babae na ito ay tiyak na babalik bukas upang makinig sa iyong panayam. Si Li Nianfan ay umaalis na. Habang siya ay lumalakad may tumawag sa kanya na master. Si Li Nianfan ay lumingon at napansin. Sambit ng lalaki pwede ka ba manatili? Master story tulad ng parang kulog. Si Li Nianfan ay nahihiya.
Dagdag pa ng scholar, ngunit ako ay kakaiba tungkol sa isang bagay, gusto ko ang master na paliwanagan ako. Si Li Nianfan ay nagtataka, ang scholar ay nagtanong, maaari ko bang hilingin sa master ay talagang isang paraan para sa longevity? Si Li Nianfan ay napaano lang. Sambit ng scholar, tumingin ako sa lahat ng mga libro ngunit hindi mahanap ang anumang bagay na hinahanap ko ng mahabang panahon. Hanggang narinig ang kwento ng master, dapat alam mo ang mahaba ang buhay. Sambit ni Li Nianfan, ikaw nabaliw ka na ba sa pagbabasa ng mga libro?